Ang laya ay hindi layaw. Tula ni Rio Alma. Ang laya ay hindi layaw. Para itong binhi ng halamang katutubo at banal. At tungkulin nating itanim sa dibdib. Alagaan, diligin sa wastong pag-ibig. Para magsupling, mag-ugat ng malalim. Lumusog, tumatag, mamukadkad. At magbunga ng gantimpalang nararapat sa nagtanim at naghirap. Ang kagawasan ay dili luho. Katungdanan kini hangtod sa kahangturan nga kinahanglan panalipdan. Batok sa mga peste, madaog-daugon o mangingilad. Angayan depensahan sa mga hiwi, korupsyon o sa daotang tinguha. Sa mga anaa sa kagahuman, aron kini ilang angkunon o prisuhon. Kini dugo nga kung mawagtang dili na kapulihan.